So pauwi na tayo, no? At tingnan natin, update natin at status ng Marikina River, no? Ayan, dito mga kabadis, kung mapapansin nyo, ang level ng tubig dito ay 14. Ayun yung level ng tubig. Alright, okay, let's go, let's go. Grabe, sira na yung kalsada dito. <laughs> Along C5 to mga kabadis, ha. Sira na yung kalsada sa gitna dahil sa mga truck. Okay mga kabadis, kamusta kamusta ang lahat? Ito ang panahon natin ngayon ay maulan. Pinauwi tayo ng maaga sa trabaho dahil sa epekto ng habagat, patuloy na pag-ulan. So 3 days na. 3 days na tayong inuulan. So walang tigil, tuloy-tuloy ang pag-ulan. At yung mga ibang area sa NCR ay binabaha. Ito, walang traffic kung mapapansin nyo. Dahil may yung iba pina-half day na kanina. Dahil sa patuloy na pag-ulan, gawa ng habagat, dulot ng bagyong Goring. Yung kakapasok lang na bagyo sa ating PAR ay nagdulot ng habagat, naghila ng mga pag-ulan sa atin ngayon dito sa NCR. Location natin sa Libis, Quezon City tayo. Alright. So pauwi na tayo, no? At tingnan natin, update natin yung status ng kalsada at status ng Marikina River, no? Dadaan tayo sa Marikina River today at tingnan natin kung gaano nakataas yung level ng tubig sa Marikina. So time check tayo. Ayun, 3:30 in the afternoon. Maaga tayo pinauwi, under time tayo nito. <laughs> So samahan nyo ako mga buddies at update natin, tingnan natin yung level ng tubig. So tingnan natin yung status, kung lumalim na ba o still hindi pa, no? Kasi kahapon, nakaraan pa ang araw yung patuloy na pag-ulan at umabot ng 16 meters mahigit yung level ng tubig ayon sa news. Pero ngayon, tingnan natin, no? Dito tayo sa kanan. Papunta tayo ng riverbank. Siguro hindi pa naman mataas masyado. Patuloy lang talaga yung pag-ulan. Ayun, no?
Grabe, napatuloy ang pag-ulan. Naka-raincoat tayo. <laughs> Buti hindi na masyadong malakas yung pag-ulan. Pero kanina, mga kabadis, malakas talaga yung ulan kaninang mga tanghali, bago magtanghali. Sobrang lakas, patuloy na pag-ulan. Ewan ko ngayon kung gaano ang level ng tubig, no? Tingnan natin. No parking daw dun. Ayan, dito mga kabadis, kung mapapansin nyo, ang level ng tubig dito ay 14. Malapit sa 14. Ayan, yung area doon, hindi na nadadaanan. May tagabantay na rin si Kuya, oh. Ayan, may tagabantay na rin doon, oh. Para hindi bawal pumasok doon. Hindi pwedeng pumasok sa area. Ayan, oh, mga kabadis, ang level ng tubig ay 14. 14 meter. Usually, medyo mababa pa yan doon sa inaasahan na pagtaas talaga. Buti ay hindi pa masyadong mataas, no, yung tubig dito. Ayos pa. So, patuloy pa rin ang pagmumonitor ng pamunuan ng bayan ng Marikina sa level ng tubig dito sa area. Dahil ito, pag umabot na to ng 15 meters, sigurado sasampa na to dito sa ating kinalalagyan mga kabadis, dito sa ano na to, kung saan tayo nakastay ngayon. Pag umabot na ng 15 meters, so nasa 14. Ayan, hindi pa masyadong gaanong kataas katulad nakaraan. Sobrang taas talaga, umabot ng 16 meters. So kung 16 meters dito, hindi na ito madadaanan dito kapag 16 meters na dito sa area na to. Okay, so let's go. Patuloy tayo sa biyahe mga kabadis, pauwi, right? Samahan nyo ako. Punta naman tayo doon sa kabila. Tingnan natin yung update doon, kung gaano kataas yung tubig doon sa kabilang ilog sa may River Park. Currently, location natin ay Riverbank.
Alright, so sa mga bumabiyahe, no, ingat-ingat tayo dahil madulas ang kalsada. Dahan-dahan lang sa pagmamaneho mga kabady para iwas disgrasya. Maganda talaga, no? Yung dredging, ano. Ayun. Ayun yung status mga kabady. Ang ilog. Alright, nandiyan na tayo. Nandito na tayo sa Ilog Marikina. Eh, dito tayo, kaliwa, no? Tara natin tingnan yung status ng ilog. Yung level ng ilog dito sa Marikina. Kung gaano na ba siya kataas. Oh, first alarm lang. Yan mga kabady. Nandito tayo ngayon sa River Park. Ito yung status ng ilog dito mga kabady. Yung level niya ay first alarm, 16 meters, bumaba na siya. Yan, so 15 meters dito sa ilog na to dito sa River Park. Doon naman sa riverbank ay 14 meters. So ibig sabihin pag dito ay 16 meters, doon ay umaabot ng 15 yung level ng tubig dito sa Marikina River. At yung agos ng ilog ay kung mapapansin nyo ay malakas, indication na malakas ang pag-ulan doon sa taas ng mga kabundukan ng Rizal.
So, ang lakas talaga ng agos ng ilog, oh. Yun. So, kagandahan nito mga kabadis, yung nakikita nyo yun doon sa kabila, oh. Merong ano doon, oh, merong backhoe. Yan po yung mga ginagamit nila sa mga dredging operation nila dito sa ilog para lumalim yung ilog. Yan ang kagandahan ng pinalaliman nila yung ilog. Kaya yung level ng tubig hindi kaagad-agad na tumataas dahil sa lumalim na siya at inuka na at tinanggal na yung mga naipong mga putik doon sa gitna ng ilog, dinredging na nila. So yun, kahit umulan, dulot ng mga habagat, hindi pa rin basta-basta tataas agad-agad yung tubig. Kaninang umaga nag 16 meters ito mga kabadis dahil sa pag-ulan ng malakas at yun, ito ngayon ay bumaba na siya ng bandang hapon. At yun, medyo gumaganda na rin yung panahon, wala nang ulan. Kaya kung makikita nyo, naku, may mga batang naglalaro doon sa may bandang taas. Oh. Huwag kayo maglaro at naku po, pag kayo nalaglag diyan. <laughs> Kaya kung mapapansin nyo mga buddies, oh, wala nang maitim na ulap dito. At naandun na lang sa kabilang area, sa may south, yung pag-ulan, no? Dito sa ilog ay wala na rin dito sa may Marikina, sa NCR dito sa Marikina, wala na rin pag-ulan. Ambon-ambon na lang mga kabadis, no? Yung ating nararanasan dito. So sana tumigil na para hindi na to tumaas yung tubig na to sa 16 meters ulit. Kasi itong 16 meters mga kabadis ay second alarm na ito. Lalo pag lumagpas siya ng mga 16.5, second alarm na mangyayari na ito. At preventive evacuation na sa mga malala low-lying area ng Marikina.
Alright. So yun. Meron tayo mga kaibigang media rito, no? TV5 nandito. Ayan. So yun, alis na tayo mga kabady. Ito lang, in-update ko lang. Nandito tayo sa Marikina River Park. So, in-update ko lang sa inyo yung status dito sa ilog ng Marikina, kung ano na yung level ng ilog dito. Ito yung mga batang naglaro, oh. <laughs> Naglaro doon sa ilog. <laughs> Ay nako mga tutoy. Uwi na kayo para iwas disgrasya. Ayan mga kabadis, no? Nandito tayo. At na-update natin yung level ng tubig sa Marikina ngayong araw. Okay. Thank you. At yung ating status ng panahon sa patuloy na pag-ulan dulot ng habagat ito sa NCR. At hopefully tumigil na at maging okay na ang panahon bukas sa mga susunod pang araw. At hindi na magpatuloy ang pag-ulan. At sana wala nang bagyong susunod pa. Dahil nakailang araw nang walang pasok at hindi nakakapasok yung mga estudyante. Nakakano lang dahil first 3 days, 4 days yung pasok ng mga estudyante, no? Ditong week na to. First week ng pasukan, no? Unang pasukan ng mga estudyante, inulan. <laughs> May mga ulan, may mga bagyong dumating at yan. <laughs> Series of class suspension ang nangyayari dahil sa ganitong panahon. Pag may habagat, ayan. At pag may bagyo, no? Hindi naman abot ang bagyo dito sa NCR, pero yung habagat, dalang habagat ng bagyo ay matindi, tuloy-tuloy ang pag-ulan. At yung pag-ulan na yon, yun yung nagdadala ng pagbaha naman at pagtaas ng tubig. Okay, so yun lang mga kabadis. Maraming maraming salamat sa pagsama sa akin sa pag-update ng level ng tubig dito sa Marikina City, sa River Park at sa may Riverbanks area. Always remember lang mga kabadis, sa mga nasa daan, every time you travel, always pray to God in every life. Peace.